Choco Mucho nag-choke sa international game. Ngunit bago yan, kung gusto mo ng mga PV updates and more volleyball contents, please like, subscribe and hit the notification bell para laging kang updated sa ating mga bagong videos. Kahapon August 22, 2023 ay nakalaban ng Choco Mucho ang kupunan na Vietnam 2 na kung saan natalo ang Choco Mucho. Nanalo ang Choco Mucho sa first and second set, yun nga lang ay kinapos ang Choco Mucho at nagtapos ang laban 2-3 at nanalo ang Vietnam. Ang scores ay 20-25, 26-28, 25-21, 25-20 at 15-9. Muntik na ngang manalo ang Choco Mucho sa set 3, ngunit naging kampante siguro sila kaya nahabol pa ng Vietnam at naibaliktad pa ang laban. Panalo na natalo pa, yan nga ang mga komento ng mga tao sa laban ng Choco Mucho at Vietnam. Nakatanggap ng samut-saring komento ang Choco Mucho pagkatapos ng laban nila sa Vietnam. Si Deanna Wong talaga ang isa sa mga sinisisi ng mga tao dahil daw hindi na siya nakakapag-set ng maayos at kapag hindi napapalo ng kakampi niya ng mabuti ang mga set niya ay parang nagagalit siya. Pero hindi naman dapat nating i-bash ang Choco Mucho sapagkat ginagawa din naman nila ang best nila para maipanalo ang laban at maiuwi ang gintong medalya para sa Pilipinas. Suportahan lang natin ang Choco Mucho dahil malaki ang tsansa nilang makapasok sa semifinals at baka pala rin silang makarating sa finals at maiuwi nila ang kanilang unang gintong medalya.